Good morning, everyone. Dito naman po si Ka Junskie. Ako maglilinis dito sa tabi ng swimming pool. Samahan niyo ako, mga guys. Kasi may mga pinaglilinis ni Lola. Ito, sa flooring. May mga tae ng ibon. Dumi. Kaya ito, binabrush ko. Ayan. Ayan, mga guys. Ito nga ang schedule ko. Ito na nga bihira. Sa linggo. Mga pwede siguro. Ang kwan dito. בטח. מה לעשות שפתוח? Kaya mga guys, ibinabahagi ko lang sa inyo ang aking mga karanasan dito sa Israel. Para at least naman, mga idea yung pupunta dito. Meron kasi mga employer na familiar sa mga private swimming pool na mga kuwan. Pero may mga taga din sila. Ito kasi ay ginagawa na, sama na doon sa schedule nila. Malakas o hindi. Eh, ako naman extra lang dito. For 52 days lang. For 52 days. Kaya okay lang. Hindi naman ako lifetime dito. Sa totoo lang, ito na lang ang linis. Yung 27 days na lang, mga guys.
Wait lang mga guys. Lega, ani ulit siya mo. Yan. Inopen ko lang yung aming kwan dito, mga guys. Yung shelter. Dito naman ulit ako. Nawala ako saglit. Sa area. Ito nga. Ito na ang shelter. Ayan. Kaya open ito. Para ito.
Bali. So yun, ikakayusin ko naman to. Pag ganun. Waiting ako dyan mga guys. Dito lang ako. Saan ako mga guys? Pero yan. Yan. Dito na ulit ako mga guys.
Yan o, dito ako sa pwestong to, mga guys. Kailangan ko gawin yung tubig. Hi, dito ako, mga guys. Dito pa rin ako. Ako dito. Wala ng dust, ng alikabok. Kaya brown yung tubig. Parang kwan ba siya? Yung tubig niya, brown. Yung kulay niya ay brown. Kaya kailangan kaliguan ng mabuti para hindi magreklamo si Lola. Ito, mga guys, ito matanda eh. Do this vlog. Ito lang. Napakalinis. Magpalinis. Kailangan perfect mo. Yan. Siguro yan. Perfect.
Diba? Ayan siya. Dito naman ako sa kabilang side. Yeah. Body, whole body. Whole body. Kailangan ko na punasan ko ng bangko. Ang chair. Kasi nga, ang alikabok. Grabe. Grabe ang naging alikabok pala dito. Kita mo din sa upuan, no? Ang kuwan, mga guys, caregiver talaga matanda lang trabaho. Yun ang dapat natin ikuwan. Kasi dito kasi ako, substitute lang. Eh, nasanay dun sa nag-aalaga sa kanya, sa kanyang asawa. Kaya yun. Yun din ang gawa ko siyempre dito. Pero kung tutuusin, ang regulation talaga ng isang caregiver, matanda lang, hindi tulad ng ganitong linis. Eh, wala akong magawa. Kasi nga, nasanay. Kukuha muna ako ngayon ng kuwan. Doon. Basahan. Pero ang obligasyon talaga isang caregiver, caregiver as in lang talaga. Yun ang maikuan ko sa inyo. Ikuan ng idea.
Trabaho mo lang talaga matanda. Hindi yung maglilinis ng ganito, tulad. O kaya, may extra pang ka. Bukod yung bayad sa ganito. Ito, nasanay na ipalibasa nga eh. Yun nga, medyo kuripot. Pinagkasusunduan na namin yung per day. Okay lang. Wala na rin akong magawa. Yan, kasama na ito sa binabayaran sa akin. Ganun talaga, nakakontrata na. Oh. Okay na rin. 27 days na lang ako. Linis sa trabaho. Susunod ay matanda lang talaga ang gawa ko. Yung sa akin. Kasi apartment yun, eh. Walang masyadong bahay na linisin. Ito pagkalaki up and down. Pagkalaki nito mga guys, lalaki ito. Sinasana yung ano, sinasana yung ano, common area. Ayun talaga gagawin. Pero kung una pa lang, alas ko na, ay, pagsawa na ng trabaho ko, maglinis-linis ng bahay. Dami na ako nakakuha, pero talaga matanda lang. Naglilinis. Kaya lang, doon sa kaibigan nito nagrekomenda sa akin. Nabali ako doon linis. May pa, kung naman, may bayad sa akin. Every Friday. Sabi ng anak na lalaki na abutan ako ng 4%. Magkano na yun sa akin? Kulang-kulang 3,000. Dito wala. Palibasa nga. Mayaman pa. Ang mayaman ay pag sira yung CR sa kanila. Sa pati. Yung mga ko, hindi na binabayaran. Ito talaga.
Huwag kang masyasang demonyo. Sa pagkain ko nga eh, may gutom pa dito eh, nag-aaway pa kami. Kasi, yung pagkain ko, kinukuha. Dami daw akong kumain. Kailangan. Sabi ko, kailangan ko ng lakas. Kailangan ko kumain para may lakas ako sa asawa mo. Kasi yung asawa niya, bedridden na. Kasi wala na talaga. Sa asawa niya, trabaho na eh. Hindi babangunin. Bigat. Ang tigas ng katawan niya. Sa kanya, wala yun eh. Wala. Wala sa kanya. Hindi ko na trabaho niya. Kasi nasanay sa kanya yung Indiano. At utos niya, walang ano. Ewan, ay ibang makilala kong Indiano, talagang demanding, hindi ganyan. Pero kasi bago pa lang siya. Bago pa lang sunod-sunuran. Tsaka hindi niya alam ang law. Dito, ang law kasi dito, matanda lang ang trabaho mo. Wala ka kailangan dito sa Philippines lang. May extra money ka. Babayaran ka. Na okay lang. Wala. Ayan mga guys, ang mga experience ko dito sa Israel. Oh, 20 minutes na pala. Kaya doon sa iba na nagbabalak pa lang na makakapanik dito. Yan, may idea na kayo. Kailangan huwag niyo sasanayin yung amo niyo na toda raba na lang. Thank you very much sa paglilinis. Kasi iba ito. Kailangan bayaran kayo. Dito kasi ang araw ko eh, ang per day ko sa peso ay 500 plus. Ah, 500. 5,000 plus. 350. Eh ngayon tumaas na. Depende rin yung pag bababa ang peso, mga 4,000, 4,500. Pero pag still na yan magkano, 58, nasa 5,000 per day. Pero hindi naman natin kailangan yung nasa batas ang pairalin natin. Huwag yung kada kanila, susunod tayo. Kasi masasanay sila eh.
Yun ang sasarahin nila sa kuwan mo na kada kuwan nila. Sa kuwan na ito, sa laki ng bahay na ito. Talagang mapapagod ka. Araw-araw halos, ang sabi pa sa akin, once a week lang ay maglilinis ako dito. Oh, Miyerkules, Huwebes, hanggang Biyernes yun. Twice a week yun. Linis ako ng Friday, ng Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Tapos ang ulit-ulit ng Linggo. Tapos ganun ulit, ganun ng ganun. Ganun, ganun ang kuwan, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Oh, yung ba ang kuwan? Once a week. <laughs> Halos araw-arawin. Ang pahinga ko lang dito ay Friday ng hapon. Hapon nga, naglilinis pa ako eh. Sabado. Yun. Sabado, ang pahinga lang. Sa iba, wala talaga. As in, matanda lang talaga. At yan, mga guys, hanggang dito na lamang aking video. At sana maintindihan ng iba, maunawaan ng iba para may idea na. Maraming salamat po at magandang buhay sa atin lahat. Have a nice day, everyone. Bye bye.